Bakit nga ba wala si Dyroth sa MPL kahit sobrang taas ng burst damage nito? Katulad nga ng sinabi ko nung nakaraan na hindi sa lahat ng oras ay damage ang pinagbabasehan. Dapat ay mayroon rin ito na sustainability kung saan pasok naman si Dyroth sa criteria, ngunit hindi ganun kasolid ang kanyang mobility at alam naman natin na sobrang taas ng IQ ng ating mga pro players kaya mahihirapan ito pag nagkaroon ng mga team fights. Ngunit marami pa rin naman ang gumagamit nito sa ranked game at nakakapagbigay pa rin naman ng panalo sa bawat match. Depende na lang talaga sa magiging decision makings mo. Kung nais mo naman ng wastong items para dito, ako ang bahala sa'yo. Karamihan kasi ngayon ay nakafocus lang sa damage. Ngunit mas maganda pa rin kung magiging balance ito. Unahin mo ang item na Hunter Strike para sa physical penetration at brief speed up. Sundan mo ito ng item na Thunder Belt kung saan kapag mas mataas ang stacks ng item na ito ay mas tataas rin ang hybrid defense na iyong matatanggap mula dito. Dahil sa bawat one stack ay permanently ito na mag-e-increase. Bukod dito, every 4 seconds, ang iyong next na basic attack ay magdi-deal ng 50 plus extra true damage sa mga target enemies. Ang kinagandahan pa nito, kapag mas mataas ang stacks mo, mas mataas rin ang true damage na kanilang matatanggap, may kasama pa ito na slow effect. Sunod naman ay Tough Boots para sa resilience, Sea Halberd para sa healing reduction, Blade of the Heptaseas pang burst, at Antique Cuirass para sa physical attack reduction. Ngunit kung nais mo ng dagdag na pang burst, maaari mo palitan ang boots ng Sky Piercer na mabisa pang finisher. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus 14 adaptive penetration, plus 10 adaptive attack at plus 3 movement speed. Rupture para sa dagdag na 5 na adaptive penetration. Master Assassin kung mag-isa lamang ang hero na malapit sa iyo, madadagdagan ng 7% ang damage na kanyang matatanggap. At Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa 7% ng max HP ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng 5 seconds, masusunog ito gamit ang additional na 162 hanggang 750 adaptive damage. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.